Hello guys, ngayon tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng tamang bolitas, no? Paglagay ng bolitas. So, kunwari ito yung ano natin. Yan. So, gusto mo dito sa taas maglagay at saka dito. So, ayan guys. So, temporary lang tong pambutas ko. Ayan.
Di ka puro vlog, may kaabot ng tao.
Bubutasan mo yung balat na yan. Ayan. Yan, ganyan. Tapos, kunwari ito temporary mga bolitas, no? Ayan. Pasok mo dyan. Ayan, ayan o. So, ayan, di ba bumukol na siya, oh. Ayan. Mas malaki, mas maganda. Tapos dito naman sa kabila, ayun. Side by side. Lagyan mo rin yan. Side by side. Ayan o. Ayan, side by side. So, ayan, ha. Ayan, side by side. Mas maganda, lagyan mo rin dito sa ilalim. Yung ilalim niyan.
Eh, kay kailangan
Ayan, ilalim niyan, mas maganda. Para ano, gaganahan lalo yung babae. Gaganahan lalo yung babae, guys.
Ay
So, ayan o. Ayan. Pag malaki to guys, makikita mo talaga yung bukol dyan. Yung bakat niya. So, ayan. Diba? Maganda guys, yung may bolitas. Kung gusto mo, punuin mo to ng bolitas dito, dito, or dito sa mga katawan. Nasa sa inyo yan guys.